Good afternoon mga ka-store! Welcome to
L A Store A Vlog!
For today's video mga ka-story, magbibigay ako ng tips paano mabilis mapalago ang ating sari-sari store at maparami ang ating customer. So yung tip number one natin is dapat mura ang ating bilihin or ating paninda. Yes mga ka-story, dapat mura ang ating paninda. Bakit? Kasi nagiging practical na ngayon ang ating mga customer. Kung saan may mas mura, doon sila bibili. So, paano ba yung gagawin natin? Dapat lumebel ka lang doon sa presyo ng ibang tindahan or mas mura ka doon sa presyo nila. Kasi kapag masyadong mura na yung, yung paninda mo, baka wala ka nang kikitain. So, ano yung gagawin natin? Mag-survey tayo. Magtanong-tanong tayo sa mga alam natin na bumibili sa mga ibang tindahan kasi alam naman natin na alam nila yung presyo ng mga paninda nila, lalo na't kung um, palagi silang bumibili, bumibili noon doon sa tindahan na yun. So, yung tip number two naman natin is maglagay ng presyo sa bawat items natin. Yes, maglagay ka ng presyo sa mga items natin para magkaroon ng idea yung mga customer natin kung magkano yung mga paninda natin. At the same time, kapag umalis ka sa umalis ka or wala ka sa tindahan mo at yung asawa mo yung nai- maiiwan sa tindahan mo, alam niya yung presyo ng mga paninda ninyo. At alam naman kasi natin minsan na kapag naglagay tayo ng mga presyo dun sa um, paninda natin, nagkakaroon na ng idea yung mga customer natin. Hindi na sila yung tanong ng tanong kung magkano yung ganito, magkano yung ganyan. Kasi nakalagay na doon, nakatatak na sa kanilang isip kung magkano yung, mga, yung presyo ng ating paninda. Yung tip number three natin is good customer service. Dapat hindi ka nakasimangot pag nagbebenta ka. Dapat naka-smile ka pala, palagi para maengganyo yung mga customer na bumalik ulit sa iyong tindahan. Or marunong kang magsabi ng po at opo and say thank you na din pag um, pagkatapos ng bumili ng uh, pagkatapos ng bumili yung customer natin, dapat uh, marunong ka magsabi ng thank you. Yung tip number four is dapat malinis, maaliwalas at organize ang ating sari-sari store. Dapat pagkagising pa lang sa umaga, magpunas-punas ka na ng iyong paninda, um, magwalis. Tapos yung mga paninda mo dapat organized. Dapat kung saan nakalagay yung mga sabon, dun lang yun. Kung saan nakalagay yung mga kape, dun lang din yun para hindi mapaghalo-halo yung amoy sa ating tindahan. At pag nag, uh, naghanap si customer, hindi malito kung nasaan yung mga sabon at saka yung mga kape.
Tip number five, dapat lista mo yung mga hinahanap ni customer na wala sa tindahan mo. Para sa susunod na magro-grocery ka is, andun na yung, um, hinahanap ng customer mo na wala sa tindahan mo. Next tip is, um, bumili ng mga paninda na sa tingin mo wala sa kabilang tindahan. Yes, yung tingin mo na hinahanap ng mga or binibili ng mga customer mo sa, uh, tindahan. Like yung mga candies, mga inumin, ganon. Yung sa tingin mo na wala sa ibang tindahan, yun yung kukunin mo. Para advantage mo na rin yun na makita nila na kompleto yung tindahan mo. Tip number seven, mag-repack. Yes, mag-repack ka ng mga, bumili ka ng mga mantika na pwede mong i-repack. Bumili ka ng mga daing, mga tuyo na pwede mong i-repack. Kasi dagdag kita din sa tindahan mo yung mga rep, mag, mga repack na, um, paninda. Number eight na tip natin is mag-focus tayo sa mga fast-moving items na alam natin na mabenta sa ating tindahan. Um, tip number nine, huwag sabihin na wala pag may hinahanap si customer na wala sa ating paninda. Instead, sabihin na ubos na. Kinuha na, binili na kanina. Ganon. Para hin-, para yung thinking ng ating customer is meron kang paninda. Kasi pag sinabi mong wala, tapos sa susunod na gusto ulit bumili ng, um, customer mo, uh, iisipin nila, ay, wala siyang ga-, panindang ganun. Kaya, mas maganda sabihin na ubos na. Kasi yung thinking nila is, meron ka, pero ubos na. Next tip natin is, pag nagsisimula ka sa tindahan, bawal ang magpautang. <laughs> Bawal magpautang kasi hindi natin mairo-roll yung ating kita at ating paninda. Kasi hindi naman na-, natin alam kung makakabayad agad si customer. Next is bawal kulang. Bakit bawal kulang? Kasi yung kulang sa mga pinambibili nila is yun yung kita ng ating tindahan. Yes.
Para bawi sila utang.
Kaya bawal utang, bawal kulang. Next is ba- bawal mamaya. Mamaya ko babayaran. <laughs> Kasi pag mamaya, alam mo, makakalimutan yan na bayaran. Baka mamaya, mamayang, or magiging next week.
Next month, di mo na alam kung kailan babayaran. So, yun, bawal utang, bawal kulang, bawal mamaya. Next tip natin is, dapat hands-on ka sa iyong negosyo or sa sari-sari store. Dapat i-monitor mo yung mga inventory ng iyong tindahan. I-monitor mo yung mga prices ng iyong pinamili or yung mga paninda kasi baka nagmahal na yung presyo ng ating mga paninda at naka-stock ka pa rin doon sa old na presyo niya. At yun, malulugi ka. So, yun lang guys. I hope na nakatulong ulit ako sa inyo, sa inyong munting tindahan. Nakapagbigay ako ng tips para mas lalong lumago ang iyong tindahan. Um, so, see you in my next video. Huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para updated kayo sa ating mga susunod pang video. See you next video. Bye!